Namatay ang apat na taong gulang na si Kimboy Bagorio ng Barangay San Salvador sa bayan ng Banate. Ang sanhi ng kanyang pagkamatay, dengue. Isa lang si Kim sa limampu't dalawang tinamaan ng dengue sa barangay. Kaya naman nagdeklara na ng local dengue outbreak sa lugar.
Kay tungod nga since um, November of twenty twelve, nagadamo, naga-rise, sige-sige ang pag-rise ng cases. So may isa na gani sila nga napatay for twenty thirteen.
Nagsagawa na ng malawakang fumigation o spraying ang mga otoridad. Target nila ang mga bahay ng mga residente pati ang mga estero na madalas pamugaran ng mga lamok.
Subong adlaw, operation namon is to destroy the larva, at the same time the adult mosquitoes. We have a chemicals nga halin sa may chemicals kami nga halin sa province nga ila nga ginhatag di sa amon. This is the first time in Barangay San Salvador nga nag-amo sini, no, first time. Uh, mga naka fifty-two cases sila sa in within one month.
Hinihingi naman ng mga otoridad ang kooperasyon ng mga residente para tulungan silang sugpuin ang pagkalat ng nakamamatay na sakit.